Mga idol, so magandang gabi sa lahat. Magluluto tayo ng Quickchaw Lucky Me, mga idol. Ito yung ulam namin ngayon, mga idol. Ngayong gabi, mga idol, itong Quickchaw Lucky Me. So, ito yung mga nakaready na yung ano natin, mga idol. Nakaready na yung kawali natin. Saka yung kalan. Mga idol, ako na magluluto ngayon. Ako ang kusinero ngayon. Char, sana all. <laughs> Sige mga idol, abangan nyo mamaya ang ating huling episode sa ating video. Yung shoutout na lang ni Tatay Tony. Ayan, <laughs> tay. Ayan, vlog ko, tay. Oo. <laughs> Ano to, tay? Extra income na din. <laughs> Malay mo. Sige guys, abangan nyo mamaya, guys. Maluluto to mamaya. Pakita ko sa inyo kung paano ito lutuin. Sige, let's go. Ako na, mga idol. Hindi pa naman kumukulo yung tubig, mga idol. Ayan, mga idol. Sasalang ko naman, mahina, mahina ang apoy lang, mga idol. Ayan. Maya-maya, mga idol. Ilulunod natin yan pag kumukulo na yung tubig. Sige, maya. Abangan nyo, mga idol. Ito yung noodles. Sa asin. Mga idol. Ito na yung ano, ating mainit na tubig, guys. Buksan na natin, guys. Nabuksan ko, mga idol. Ayan. Tapos ito naman isa, dalawa kasi ito, mga idol. Buksan natin. Ito, mga idol, ito naman. Ano eh. Naghirap kami, mga idol. Kaya noodles na yung ulam namin. Ayan. Sasalang na natin, mga idol. <laughs> Wait lang, mga idol. Mga idol, sasalang na natin, mga idol. Ito. Ito yung ano, mga idol, ito yung sauce niya. Yung spicy niya, mga idol. Sarap yan. Ilagay natin. Ubusin na natin, mga idol. Second batch, mga idol, may second batch pa tayo, mga idol. Bubuhos na natin dyan. Ito rin ang ano niya, spicy sauce niya, mga idol. Sa Lucky Me. Yan, kumukulo na siya, mga idol. Antayin na lang siya, mga idol. Lumambot, mga idol, yung noodles. Ubusin na natin ito, mga idol. Ubos na yan eh. Yan. Di ba? Lucky Me Kway Teow. Beef na beef. Yan ang ulam namin ngayon, mga idol. So, thank you for watching. Hindi pa tayo tapos, mga idol, maya video pa natin yan. Hindi pa naluluto eh. Takpan muna natin, mga idol, para maluto siya. Mga 5 minutes. Luto na yan. Balikan natin siya mga 5 minutes. Sa mahina nga.
A few moments later.
Ayun, oh, shout out kay Junjun na sumasayaw. Ay, mga idol, lulunod natin ito, mga idol. Luluto na, mga idol. <laughs> Shout out pala sa mga Alvinda family and Padja family ko. Shout out pala sa mga tao dito. Yung spicy niya, mga idol, itong Lucky Me. Yan. Buhos natin dyan, mga idol, para maluto siya. Diba? Ganyan lang magluto ng Kway Teow, mga idol, oh. Tapos, yung isa na naman, mga idol. Yung isa naman, mga idol, oh. Dalawa kasi yun, mga idol.
Buhos natin yung mga idol. Para maluto na siya. Tapos, haluin natin sa kutsara mga idol. Haluin lang yan. Yan, para maano siya, mahalo talaga siya mga idol ng buong buo. Hintayin lang natin mga idol ng mga 3 minutes or 2 minutes, maluluto na din yan. Sa mahinang apoy lang din mga idol. Pangit kasi pag malakas yung apoy kasi baka masunog. Malambot siya, masyadong malambot. Ayan, tama lang. Balikan lang din siya mga ano mga idol, mga 2 minutes. Tapos na yun. Luto na yun. Lagyan natin asin mga idol. Ayan. Asin mga idol. Para masarap sa mga idol. Yan, haluin lang yan mga idol. Tapos tikman natin mga idol kung okay na ba yung lasa niya. Tikman natin mga idol ito mga idol. Ah, sarap mga idol. Grabe. Okay pala yung ako yung magtimpla. Sarap. Yan. Kahit ganito lang ulam mga idol, busog na. Okay na. Solved na. Okay na mga idol. Luto na po yung ating Lucky Me Noodles mga idol. Ayan mga idol. Yan. Diba? So, maraming salamat mga idol sa panonood nyo sa video ko mga idol. Ayun, suportahan nyo ako mga idol. Follow nyo ang mga Facebook page ko mga idol. At pag-subscribe na rin mga idol sa YouTube channel ko mga idol. ArleeGesulgaVlogs mga idol. Yan ang YouTube ko mga idol. Tapos yung page ko mga idol, ito yung page ko, Arlie Mix Vlog TV. Maraming salamat mga idol. Thank you for watching. Thank you. Bye-bye.